galit Galing pa akong Batangas. Oh, at saka talaga nagla-live siya para makita ng mga Claudinians, sa mga fans si Beaver, Mucha, yes. di ba? O nga, friend. Alam mo sila na ang next friend. Sila oh. na ang next na love team, I think, oh. na talagang, oh. ano. Um, pero as individuals talaga, kaya nila eh. Mm -hmm. Kaya nila, um, may, may ma magaling sila. Magaling sila umarte. At saka, di ba friend, alam mo, kasi i-explain ko lang kay Beaver at kay Mutia. Hindi ko na kwento yan. Si Tito Junyo, ito yan eh, um, what do you call this? Sobrang, hindi lang friend, family yan sa akin. Parang best friend, isa sa mga best friend ko yan si Jun. Ngayon, ano, di ba alam mo yan na hindi hindi ko kayang pakinggan yung God to Believe? Oo. So, di ba? Yes, yes, yes. Uh Hello, Claude? 'ko. Yeah, yeah, yes, yeah, yes yeah, hello. Yeah, yeah, yeah. No, I know. Sa akin, oh, oh. Na yung got to believe ay sabi ko parang ay gusto ko muna makita yung script at yung mga itsura nung ano nung nakita ko sabi ko at okay lang bagay sa kanila. Yeah. So may blessing talaga na sa kanila nababagay yung got to believe.